Ayan, sa mapagpalang araw po para sa bawat isa sa mga ka-YouTube, ka-faithful ka-YouTube. Ayan, kamusta po ang lahat? Sige, sa umagang ito, ang nais ko pong i-share sa bawat isa ay ito po ay mula po sa salita ng Lord sa Luke 1:37. Sabi po doon, walang hindi mapangyayari ang Diyos. Amen? Ang bawat isa po ba ay naniniwala na wala pong imposible at wala pong mahirap sa Panginoon? Actually, hindi lang ang Luke 1:37, even ang Matthew 19:26, sabi doon, with God, all things are possible. Kaya ang kailangan lamang po natin ay una, lumapit sa Panginoon na tayo ay maniwala na merong Diyos, na merong Diyos na lumikha sa atin at merong Diyos na gagawa at kikilos sa mga bagay na nais natin o sa mga bagay na gusto natin na mangyari sa ating buhay. Kasi kailangan po, isubmit po natin ang ating sarili sa Panginoon sapagkat siya po ang lumikha sa atin. Kaya nga sabi daw, walang hindi mapangyayari ang Diyos. So meaning, kailangan po talaga bilang tao, maniwala ka na ikaw ay hindi lang basta isinilang dito, kundi ikaw ay nakatakda at ikaw ay pinlano ng Panginoon. Kaya kung bakit naririto tayo sa mundong ibabaw. So again, sabi doon, babalik tayo sa salita ng Lord sa Luke 1:37, walang hindi mapangyayari ang Diyos. Kaya kapatid, sa umagang ito, ka-faithful, ka-YouTube, sa umagang ito, anuman ang inyong dinaranas o pinagdadaanan, tayo ay manalangin at i-claim mo na po ang salita ng Panginoon sa umagang ito. Sige po, tayo po'y mag-pray. Panginoon, hallelujah. Our Father in Heaven, Jesus Christ and Holy Spirit, sa umagang ito, Panginoon, ang mga ka-faithful ka-YouTube, O God, sa umagang ito, anuman ang mga sitwasyon o problema na dumarating or kanilang kasalukuyan na nararanasan, dinideklara ko ang Luke 1:37, O God, na walang hindi mapangyayari ka, O God, na kung saan, Lord, lahat ay posible sa iyong salita, sa iyong pagkilos, sa iyong gawa. Kaya dinideklara ko lahat ng mga may bayarin, Panginoon, sa mga bills, electric bill, water bill, renta, or bayarin sa sasakyan, I declare the abundant provision of Jesus, sapagkat sinabi mo, Panginoon, sa iyong salita sa Hebrew 13:5, hindi mo kami iwan, hindi mo kami pababayaan. Kaya sa umagang ito at sa araw na ito, Lord, nire-receive na po namin ang provision mo, ang financial blessing, ang miracle blessing, O God, sa bawat isa. And Father God, I declare healing sa lahat ng may sakit. Dinideklara ko ang kagalingan. Sabi mo sa iyong salita sa Isaiah, by your stripe we are healed, O God. Kaya Father God, Jesus Christ, Holy Spirit, lahat na may sakit ay gagaling sa inyong dakilang pangalan in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, thank you, Lord, sa umagang ito. We entrust you everything, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Ayan, i-claim mo na po, kapatid, ang iyong nais sa Panginoon at glory.